Kumusta mga kasaliksik? Kagaya ng ating karagatan at kagubatan ay sadyang marami din tayong dapat na malaman at matuklasan pa patungkol sa ating disyerto, kung saan ang iba pa sa mga ito ay maaaring bumago sa pananaw natin sa ating mundo. Kaya mula sa kristal na magpapakita ng kasaysayan ng ating planeta hanggang sa kakaibang bato na hindi maintindihan ng mga eksperto, ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang natuklasan sa disyerto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, misteryosong kristal. Alam mo ba na mayroong mga kakaibang kristal sa disyerto ng bansang Libya na nahirapan ng mga ekspertong matukoy kung saan nanggaling at nagmula? Ito ay ang tinatawag na Libyan Desert Glass na ginagamit pa kahit na noong 3,000 taon nang nakararaan ng mga sinaunang maharlika ng bansang Ehipto. Dulot ng makinang na itsura nila ay talaga namang perpektong ilagay na palamuti sa mga kasuotan at alahas na magpapakita ng kayamanan ng taong nagsusuot nito. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay gawa raw sa silika ang mga kristal na ito na mabubuo lamang mula sa init na 1,600 degrees Celsius. Kung kaya't natukoy nila ng mga Libyan Desert Glass ay nagmula pa noong halos 30 milyong taon nang nakararaan matapos tumama ang isang bulalakaw sa ating planeta na gumawa ng matindi at mainit na pagsabog na parehong nakamamangha at nakakagulat pa na malaman. Number 9, bagong uri ng dinosaur. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na sa disyerto ng Sahara ay merong nadiskubre ang mga eksperto na bangkay ng isang dinosaur na sadyang kakaunti lamang ang nalalamang impormasyon? Ito ay ang labi ng Abelisauridae na noong nabubuhay pa sa ating planeta halos 100 milyong taon nang nakararaan ay mayroon daw dambuhalang pangangatawan na umaabot sa 30 talampakan ng tangkad na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang siya kalakas noon na kinakaya raw pantayan ng pagiging agresibo ng sikat na mga T-Rex, kung saan ang nadiskubre nilang fossil sa lugar ay ang kasalukuyang isa sa pinakamatandang fossil ng nilalang na ito, na dahil sa pagkakumpleto nito ay madaling natukoy ang itsura ng nilalang at istruktura ng kanyang pangangatawan. Number 8, Dambuhalang Sandstorm. Alam mo ba na mayroong isang uri ng bagyo na nagaganap lamang sa disyerto na kahit pa binubuo lamang ng mga buhangin at alikabok ay kaya pa ring magdulot ng matinding peligro na sisira sa buhay ng maraming mga tao? Ito ay ang mga sandstorm na talaga namang makikita ang kayang idulot na peligro mula sa nakuha ng video na ito na naganap daw sa Sahara Desert noong ika-27 ng buwan ng Pebrero taong 2007, kung saan matapos tumama ang malakas na hangin sa lugar ay natangay nito ang daan-daang milyong toneladang mga buhangin na bumuo sa ulap na umabot ang haba sa daan-daang kilometro na naging dahilan para madami ang napahamak na mga tao. Dulot na karamihan sa kanila ay nakasinghot o di kaya ay napasukan ng mga alikabok at buhangin sa kanilang mga ilong mata at bibig na naging dahilan para kailanganin nilang dalhin sa ospital para lamang maagapan. Number 7. Mauro Prosperi. Sa dinami-rami ng mga insidenteng nagaganap sa disyerto ay sigurado akong ang nangyari kay Mauro Prosperi ang isa sa pinaka nakakagulat sa lahat. Sa kadahilanang noong sumali siya sa isang marathon taong 1994 ay hindi sinasadyang naligaw siya na naging dahilan para ma-stuck siya sa disyerto. 9 na araw siyang nawala at nang matapos siyang matunton ng mga otoridad ay agad niyang kinuwento ang kanyang pinagdaanan, kung saan ayon sa kanya ay matapos niya raw malaman na naliligaw na siya ay humanap siya ng pwedeng puntahang destinasyon, kung saan napagdesisyonan niyang puntahan ang isang bundok na kanyang natanaw na naging dahilan para maglakad siya ng 180 milya hanggang makapasok siya sa teritoryo ng bansang Algeria na matapos madiskubre ang kanyang kalagayan ay agad siyang dinala sa ospital. Kinailangan daw ni Mauro na kumain ng ahas sa lagubang at mga butiki na kanyang nadiskubre, habang ang kakaunting tubig mula sa pinigang halaman naman ang kanyang iniinom upang masiguradong hindi siya manghina sa uhaw at gutom. Hindi man nanalo si Mauro sa marathon ay hindi maitatangging ang kanyang katibayan ng loob habang pinagdadaanan ng suliraning ito ay talaga namang nagpapatunay na isa siyang winner sa buhay. Number 6. Libingan ng sinaunang tao. Sa disyerto ng Sahara sa panig ng bansang Nigeria ay mayroong isang lugar na kung tawagin ng mga eksperto na Gobero, na kilala sa pagiging isang sikat na archaeological site, dulot na matatagpuan dito ang pinakamatandang sementeryo sa disyerto, kung saan ang mga bangkay ng mga tao na madidiskubre sa lugar ay umaabot daw ang edad sa 10,000 taong gulang, kung kaya't noong panahon ng bato pa raw ang mga ito naninirahan. Kasabay ng mga nadiskubring bangkay ng sinaunang tao, ay natuklasan din sa lugar ang mga bangkay ng mga sinaunang nilalang, kagaya ng Sarcosuchus Imperator na naninirahan sa ating planeta 112 milyong taon nang nakararaan, kung saan sila ang may hawak ng titulo sa pagiging pinakamalaking buwaya sa kasaysayan. At dahil may iba't iba pang mga bangkay mula noong sinaunang panahon ang nahukay dito, ay talaga namang makikita kung gaano na lamang kaimportante ang lugar para sa mga ekspertong nag-aaral at nag-iimbestiga ng kasaysayan ng mga tao pati na rin ng mundo. Number 5. Sinaunang sining. Hindi na bago sa ating kaalaman na kahit pa ang mga sinaunang tao ay merong kakayanan noon na gumawa ng sining na nagpapakita ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Ngunit dahil sadyang bihira lamang matuklasan ng ganitong mga makasaysayang sining, ay talaga namang importante at pinapahalagahan ang bawat isa sa kanila. Kung kaya't ang nadiskubre ng mga eksperto sa bundok ng Taddart, Akakus sa parte ng Sahara Desert sa bansang Libya ay talaga namang pinagkaguluhan ng lahat matapos ipagbigay alam sa publiko Dulot ng mga sining nagpapakita ng mga buhay ng sinaunang tao ay nagmula pa raw lagpas 3,000 taon na ang nakararaan. Ang mga pinta at ukit na makikita sa pader ng bundok ay nagpapakita ng mga sinaunang tao at kanilang pakikisalamuha sa mga giraffe, elepante at iba pang mga nilalang kung saan ang iba rito ay buhay pa din hanggang sa ngayon, habang ang ilan naman ay extinct na, kung saan ang sining na ito ay makatutulong din daw upang maintindihan natin ang paraan ng pamumuhay hindi lamang ng mga sinaunang tao, kundi pati na rin ng mga sinaunang hayop. Number 4, misteryosong mata ng Sahara. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na merong nadiskubring misteryosong bilugang hugis sa parte ng disyerto ng Sahara sa bansang Mauritania na tinatawag na Richat Structure o mas kilala sa bansag na asul na mata ng Sahara? Dulot ng lugar na ito na nakikita mula sa labas ng ating planeta ay mistulang isang totoong mata na talaga namang maipapakita sa nakuha ng imahe na ito ng mga astronaut na parehong nakakagulat at nakamamanghang malaman. Misteryoso ang lugar na ito dulot na kahit pa matagal na itong pinag-aaralan at iniimbestigahan ng mga eksperto ay hindi pa rin nila matukoy kung paano nabuo ang lugar at kung bakit ganito na lamang ang itsura nito, kung saan may mga teorya ang sinasabi ang mga residente ng lugar patungkol sa sinaunang syudad na nakatayo raw dito noon na hindi matukoy kung tama nga ba o mali hanggang sa ngayon. Number 3, Fairy Circles sa disyerto. Sigurado kong alam na ng marami sa atin na dahil sa mainit na panahon sa disyerto ay sadyang bibihira at limitado lamang ang mga halaman na tumutubo dito. Kung kaya't labis na lamang ang gulat ng mga residenteng naninirahan malapit sa disyerto ng Namib sa bansang Afrika matapos nilang matuklasan ang mga kumpol ng bulaklak na tumutubo sa buhangin na kung tawagin ay Fairy Circles. Dulot na para daw itong lugar na ginawa ng milagro ng mga diwata na siyang nagbigay buhay sa mga halaman. Sa kasamaang palad ay ang pagtubo lamang daw ng mga bulaklak sa ganitong hugis ay dahil sa mga anay na naninirahan sa ilalim ng buhangin na matapos kainin ng mga halaman ay ikakalat ito na nagdudulot para magkaroon sila ng bilugang hugis na sadyang dumismaya sa mga tao matapos nilang malaman ang katotohanan. Number 2, dambuhalang kamay. Ano na lamang ang magiging reaksyon mo kung sa pagbisita mo ng disyerto ay meron kang madiskubring dambuhalang kamay ng tila ba isang higante na kumakawala sa buhangin? Ganito na lamang ang tanong na dumaan sa isipan ng mga taong unang beses na nakita ang Mano del Desierto sa Atacama Desert sa bansang Chile, kung saan ang dambuhalang eskultura na ito na umaabot ang tangkad sa 11 metro ay pinakilala sa publiko taong 1992 na sinasabing sumisimbolo raw sa kahinaan ng mga tao lalo na't sa panahon ng kagipitan at kahirapan, kung saan matapos daw silang malibing o matabunan ng problema ay tanging pagtingin at paghiling na lang sa Maykapal ang kanilang kayang gawin kaysa gumawa ng aksyon sa kanilang mga pinagdadaanan. Ang mensaheng binibigay nito sa mga tao kasabay ng kanyang nakamamanghang itsura ang naging dahilan kung bakit madalas bisitahin ng publiko ang dambuhalang kamay na ito. Bago tayo magpatuloy sa unahan sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng nadiskubring bangkay ng halimaw di umano ng mga eksperto sa disyerto na sinasabi nilang nagmula raw sa dinosaur, kung saan dahil daw sa mainit na buhangin ay halos ma-preserve na ang itsura ng labi ng sinaunang nilalang na ito na nagbibigay sa kanya ng kanyang nakapangingilabot na itsura. Agad daw isinara sa publiko ang lokasyon kung saan nila nadiskubre ang dinosaur, dulot na maaaring mapakialamanan ng posibleng mga bangkay na maaari pang mahukay dito. Number 1. Al-Nasla. Kung makikita mo ang Al-Nasla na matatagpuan sa disyerto ng Saudi Arabia, ay sigurado akong parehong magugulat at mamamangha ka sa kakaibang rock formation na ito. Dulot na agad mong mapapansin na tila ba hinati ito sa gitna, kung saan ang mga perpektong pagkakahiwa at pagkakahati sa bato ay talaga namang gumugulo sa isipan ng mga eksperto sa loob ng matagal na panahon. Dulot na hindi nila matukoy kung paano na lamang ito nangyari. Kung titignan ding maigi ay mapapansin na ang Al-Nasla ay nakabalanse sa manipis na bato lamang na sinasabing nagmula raw sa erosion at weathering na madalas mangyari sa disyerto. Dahil sa kakaibang itsura ng rock formation na ito, na hanggang ngayon ay hindi pa rin maintindihan ng mga eksperto ay talaga namang sumikat ito sa publiko na naging dahilan para madalas silang bisitahin ng mga turistang napapadaan sa lugar. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at dapat man nating malaman at intindihin patungkol sa ating mga disyerto na sadyang nababalot ng napakalawak na mga buhangin na hindi natin alam ay posibleng nagtatago ng mga kakaiba at hindi pa natutuklas ang mga bagay na maaaring gumulat sa mundo kung sakaling mahukay at matuklasan. Kaya para sa'yo, alin sa mga nadiskubring bagay na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.